Hello guys! Hello everybody! So ngayon guys, um, i-update ko kayo guys dun sa aming uh, mga biik na seventeen na piraso na biik guys. So i-update ko kayo guys kung uh, kamusta sila or ilan na lang ang naiwan. Kasi nga guys, yung seventeen na, na anak ng ano namin, ng, ng inahin naming baboy, eh, hindi, hindi sila ano guys, ya, hindi sila perfect lahat na malusog sila, kumbaga. Eh. Hindi sila perfect na uh, maganda yung kalusugan nila. So, sa ngayon, uh, binibigay ko yung best ko na alagaan sila. Alam niyo ba guys na kung magpadidi ako sa kanila, sa kanilang nanay, eh, ano yan guys, set A, set B yan guys, ang ginagawa ko para lahat sila makadidi. Kasi nga guys, kung, kung isabay mo sila na seventeen, hindi lahat makadidi guys. Kasi nga, alam, alam nyo guys, yung, yung didi lang ng inahing baboy is uh, forty, ah, thirteen. Supposed, supposed to be fourteen yan. So, kaso lang, hindi pantay yung hilera ng didi niya. So, yung isa, uh, uh, anim, yung isa naman sa kabila, pito. So, thirteen. thirteen lang. So, uh, yung update guys sa kanila guys, eh, okay naman sila guys lahat sa observ- uh, observation ko, kaluyan man. Pero may isa lang akong concern guys, kasi nasabi ko ba, ah, nakalimutan kong sabihin sa inyo guys na may mayroong isang anak talaga na biik guys na uh, hindi siya normal, kumbaga yung pag, uh, yung pagkabuo sa kanya. So, kompleto naman yung ano niya, yung mga body parts niya. Pero yung ano lang niya guys is yung dila niya. Eh, guys, oh, ang haba nung dila niya hanggang dito. Talagang haba talaga guys. So, nung unang, nung labas niya, nagtatry siya guys. Malakas siya. Tinatry niya guys na magdidi. So, kahit anong gusto niyang didi, one day to, uh, nung madaling araw na yon, paglabas niya, hanggang umaga, hanggang tanghali, hanggang gabi. So, tinatry niya guys na dumidi sa nanay niya. So, ayaw talaga guys. Hindi siya, um, kung magdidi siya sa nanay niya, hindi niya makagat talaga ba? Kasi yung dila niya mahaba, tapos malaki pa. So, hindi siya, hindi siya makasipsip sa didi ng nanay niya. So, medyo abnormal yung dila niya guys. So, sa seventeen sila guys, siya lang talaga yung hindi makadede. Except sa dalawa na napansin ko, Tatlo yun sila guys na talagang, uh, binibigyan ko talaga ng ano yan guys, na special treatment. Kasi yung mga kapatid niya eh iba, eh malakas naman. Pero syempre may dalawa talaga na medyo maliit. Tapos yung isang mayroon naman na yung dila niya eh mahaba na hindi makadidi. So okay naman silang dalawa guys na itawag ko nga ano guys eh, si Split. <laughs> Dalawa yun, split tawag ko kasi nga hindi sila makatayo nung pinang, nang, nung lumabas sila sa nanay niya. Yung kinalala niyo guys, yung mag-split siya. So, ah, uh, nag-aano yung araw guys, kumbaga eh, um, na, nung lumabas sila, hindi sila masyado nakakalakad. Yung nakaupo lang sila guys. So, kahapon, obserbahan ko. Tapos kanina ng umaga, you know, binabantayan ko sila guys eh. In-observe ko. Nakakalakad na silang dalawa guys. Yung, <laughs> yung tinatawag naming split. Kasi nga talagang nakaupo lang yun. Hindi masyado nakakalakad. So, nakakalakad na sila guys. Congrats sa kanilang dalawa guys. So, tapos, uh, itong si <laughs> tawag ko kasi itong yung ano, yung, yung mahaba yung dila niya na naka, hindi makadede. Si Will Will kasi tawag ko guys. Tingnan niyo guys, may mga pangalan yan. <laughs> Si Will Will pangalan niya guys. So, ang, <laughs> ang ginawa ko dyan, talagang binilhan ko kahapon guys ng ano, ng dede, biber. Ay, hindi guys, hindi ko ng dede, nipple lang. Kasi si Brayden meron siyang bibiro ng mga old, so hindi ko tinapon. So, pakinabangan naman when it comes sa mga animals, diba? Kasi, at saka marami na rin akong nabigyan guys na, na nangangailangan ng mga dede para sa kanilang mga hayop. So, may nabigyan na rin ako sa mga dede ni Brayden na hindi nagamit. So, ngayon, hindi na ako bumili ng dede. So, biberon o bottle. Bumili na ako ng nipple. Tapos, gatas niya na Nestogen na parang yung para sa zero to six months. So, yung try ko pinadidi kagabi, kahapon. Hanggang umaga, nung pinadidi ko na siya, napansin ko guys, talagang parang gumive up na siya. Sabi ko gano'n. Eh, pasensya na kayo sa ingay guys. Kasi yung nasa likod ko, eh, second batch yan guys. So, maghintay sila. Sa second batch kasi sila guys eh. Yung first batch doon, yung mga medyo maliit-liit. Pinauna ko ng pinadidi. So, itong mga nasa likod ko, ito yung mga second batch guys. Yung medyo malalaki yan sila. Maliliksi. So, yun guys, ipapatuloy natin yung usapan natin. So, yun na. Nung kaninang tanghali guys, napansin ko, hindi na siya nakakalakad. Nakahiga na lang siya. So, sabi ko sa sarili ko, ala ay, sabi ko parang gumive up na yata yung isang ano guys, yung isang Idik sa Ilonggo or piglet or uh, anong tawag dyan? Biik sa Tagalog. So yun, eh, ngayong hapon, nagbigay na talaga siya, bumigay siya guys. So, I'm sad guys kasi namatay siya guys. Kasi talagang ano, uh, umpisa nung lumabas siya, ano siya, lalaki to guys. So, ililibing ko to mamaya. So, umpisa nung lumabas siya, hindi talaga siya, hindi minsan, hindi ko siya nakitang dumedi sa kanyang nanay. Na talagang nag-ukot, kumbaga kumagat talaga guys na matagal. Hindi. Parang naglalaro lang siya pero hindi naman pumapasok doon sa nipple ng nanay niya. So yun guys, yun yung update ko guys sa biik namin. So, namatay yung isang biik namin. So, sixteen na lang ang naiwan guys. So, sa, sa kasalukuyan, okay naman sila. Malilig ano naman sila. Uh, malakas naman silang dumidi. Eh, yun nga lang guys, eh, kailangan nating, ano, kailangan nating bantayan kasi marami nga sila guys. So, ayan siya guys. O, ipapakita ko sa inyo guys. Kawawa naman yung ano namin. Saglit lang guys ha. Papakita ko sa inyo guys yung isang biik namin na namatay. Okay lang ba? Kasi sayang talaga guys ba? Ayan guys, oh. Ayan siya guys, oh. So, yan siya guys. So, ililibing ko yan mamaya. So, sixteen na lang ang naiwan ng biik namin guys. sixty na lang. sixty na lang. Ito yung si Welwel na tinatawag na pinangalanan ko. Ito yung hindi makadidi talaga guys. Uh, umpisa nung una talaga guys na lumabas siya. So, I'm sad na happy din kasi uh, yung mga kapatid niya tuloy pa rin ang kanilang buhay. Nagdididi pa rin sila. So, praise the Lord. Salamat sa Diyos at sila ay ano, malusog. Eh, unti-unti guys, lalaki din niya naman sila guys. So, yung may naiwan si Well, si Well Well, tawag ko sa kanya, may naiwan si Well Well na gatas na Nestogen na zero to six months. So, yun ang ipadidi ko doon sa, parang sa sixteen sila guys, dalawa lang yata yung medyo slim. So, kumbaga sa Ilonggo guys, mga, ano tawag niya? Kuritot. <laughs> Pero malak-, malakas, maliksi naman sila guys. So, yung naiwan na, di, na, na gatas ni Welwel, ipadidi ko yun sa, ano guys, ipadidi ko yun sa dalawa na medyo slim. Yun. So, uh, ano guys, ipakita ko sa inyo yung mga biik namin. Ayan sila guys, oh. Ito yung second batch na padidiin ko mamaya. Yan, oh. Yan. Mga maingay sila ngayon guys kasi nga, Gusto nilang dumidi. <coughs> Eh, kaso lang, hindi naman pwede pa kasi yung, yung walo doon, yung pito doon sa loob, eh, mamaya ipakita ko sa inyo guys. Yung pito doon sa loob, dumididi pa. Siyempre, maghintay sila ng kanilang oras guys na magdidi. Hindi na, ano na sila doon. Papasok lang sila doon. Eh, di, kawawa naman yung mga maliliit. Hindi makadidi na maayos. O, di ba? So, sila kasi guys, mas mga malalakas to compare doon sa, sa pito doon sa loob. Yan. So, ipapakita ko sa inyo guys kung anong ginagawa nila doon sa loob. So, kawawa naman si Well. Yan si Well, no? Yan yung mga second batch guys. So, nilagyan <laughs> dito yung kanilang lab. Uh, papasok doon sa kanilang Mother Earth. Doon sa loob. May butas yan. So, ito ang ating first batch guys. Yan. Yan yung first batch guys. So, ipapakita ko sa inyo. Yan sila. Yan yung Mother Earth nila. Sleep pa din. Siyempre, kahapon lang nanganak. Medyo nanghihina pa. Pero na tumatayo-tayo din naman siya guys. So, yan guys, oh. Sila guys, oh. Ah, two, four, six. Pito yung first batch na pinadidi ko kanina. Quarter to four P M. So, mga one hour ko yan napadidiin guys. Or more than, more than one hour. Tapos, after that, eh, eh, kwan guys. Eh, ano na naman tayo dun sa second batch. Sakit lang guys. Ito yung second batch. Yan sila guys. Yan. Yan sila. Yan. Alam, alam niyo ba guys na mayroon pa tayong isang ano guys, inahing baboy? Ay nako, hintayin na naman. Bukas na naman yung ano niya. Yan oh. Yan si Whitey. Yan. Buntis din yan guys, pero hindi super laki yung tiyan niya. Ah, uh, ewan ko kung uh, kailan siya manganak. Pwedeng bukas, Lunes, or Martes. We will see. Pero dara, bantay na lang di. Yan guys, oh. Ito yung first batch guys na pinadidi ko ngayon. So, binabantayan ko talaga guys kasi nga baka maano, ma, maano sila guys, ma, maipit na kanilang nanay. So, kaluyan guys. May awa ang Diyos na lumaki sila na malusog. So, kanina guys, hindi ko na vlog na putu-, pinutulan sila kanina ng ano, ng ikog, yung ano niya. Tapos yung ipin, pina, pinakuha ko kanina yung ano nila guys, yung ipin nila. Tapos yung ano nila, tail. Yung tail nila guys. So, at tsaka vitamins. Tsaka vitamins nila guys. Kanina, ay, may po tayo guys. So, may vitamins sila kanina guys. Ajitran. Pin, paano ko na, pina-injikan ko na ng vitamins. Tapos, pinakuha yung ipin nila na apat.
Awal, apat, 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 apat. So, walo. Tapos, yung tail nila, pinakating ko kanina. Para art-art naman yun guys sa kanila. Kasi pwede namang putulan or at saka hindi. Pero, kaluyan guys. Okay man sila. Kaya sa observation ko, na vitamin sila kanina. Tapos, naputulan ng tail nila, yung ikog or salonggo. Tsaka uh, yung ipin nila. So, uh, yun. Dumidi na sila ngayon. So, yun lang guys ang ating update sa ating uh, inahing baboy. So, naghihintay ako dito ka ngayon guys para sa second batch na magdidi mamaya. Binabantayan ko talaga guys kasi ang laki pa naman ng nanay nila. Parang kalabaw guys, ng anak ng kalabaw. <laughs> Ang laki. Kaya, ayun, todo bantayan naman si Irene. Ngayon, mamayang gabi na naman guys. Alam niyo ba guys, na pinapadidi ko pa yan bago ako matulog. So, padidiin ko ngayon, di ba? Mamayang gabi na naman, padidiin ko na naman yan. Tapos bago ako matulog. Tapos madaling araw, padidiin ko na naman. So, ano observe ko sa kanila guys, pag magdidi sila guys, hindi sila every hour na dumididi talaga na palagi-palagi. Hindi, kasi, kasi kung padidiin mo na every hour, hindi naman, hindi naman siya gutom. Matutulog lang sa nanay nila. Yun. Yun ang na-observe ko guys. So, first time, first time ko guys na magkaroon ng mag-alaga ng inahing baboy. So, good luck for me. <laughs> Kaya, tsaka ano guys, uh, mahilig din kasi ako na ano, yung mga aso, yung mga hybrid, yung mga, yung mga husky namin dyan, oh, nanganak yan sila noon. Tsaka yung mga bully, yung mga American bully namin ng mga aso. Alam niyo ba guys, yung mga anak yan, ako yung nag, ako nagpapaltera niyan. Minsan nga wala pa ngang gloves eh, pero talagang nag-gloves. One time, may kwento ko sa inyo guys, yung, yung nanay ni Bruno. Alam niyo ba guys, yung nanganak yung nanay ni Bruno, si, si, uh, si Nana. Di ko, siyempre noon, di pa ako nagpa-vlog. Alam niyo ba guys, si Bruno na yan eh, nung unang labas niya, di ba nabalot niyan sila guys, parang biik din sila, nabalot din sila ng kanilang, ano, yung, alam niyo na yun. So kinagat ni, ni, ni Nana, nanay ni, ni Bruno, si Bruno, nang yung, yung balot. Ngayon, siyempre, wait, ngayon, hindi na si Bruno makalabas. Iri ng iri na si nanay, nanay niya. Wala nang balot guys. So hindi niya man na mailabas. So, alam niyo ba yung anong ginawa ko? Anong ginawa ko guys? Wait muna na. Nag-gloves ako na guys. Tapos, yung perta niya, nilagyan ko ng B B oil. Tapos yung gloves ko, talagang, kin, ano ko yan guys. Ginganyan-ganyan ko yan guys. Oh, hindi ako nandidiri. Hindi ako nandidiri guys. So mga ganyan, mga gawain ng mga ano, yung mga, yung iba nandidiri, ako hindi. Hindi ako nandidiri. Tsaka sanayin ako dyan kasi dati nagtrabaho ako sa Israel, caregiver ako doon guys noon. So, alam niyo na, mapag-caregiver ka, talagang mahaba ang pasensya mo.
Tsaka yung mga dumi-dumi na yan, huwag kang maarte. <laughs> Relate, relate sa mga caregiver dyan, ha. <laughs> Shout out. Shout out sa mga friend ko dyan sa, na, na, na dyan sa Israel. Shout out sa inyo, sa mga kabara, kaberim ko dyan. Tsaka shout out din sa aking kapatid dyan, Sister Red ko. Uh, nandyan sa Israel. So, yun guys, yun lang si-share ko sa inyo guys. So, uh, yun ang update ngayon. <laughs> Mag-hi ka sa vlog natin.
Ma, what happened to that pig?
Hello. Uh, he's dead. Si Welwel yan, yung mahaba ang dila. Nalala mo na hindi makadede. Napatay na siya na kay hindi siya makadede. Are you sad? <laughs> So yun guys, ang ating update guys. So, i-update ko ulit kayo guys kung gaano sila kalaki, ano na yung mga katawan nila. So, ano lang guys, ah, uh, ano lang, ah, uh, kumbaga eh, abang-abang lang kayo guys. So, thank you all guys. Thank you so, thank you for all the support. Thank you sa inyong pag-share. Thank you sa, um, thank you sa panonood ng live ko. Hindi na ako naka-live guys. <laughs> So, pag makatime, mag-live ako ulit. Uh, tsaka, thank you sa lahat naman nag-share. Sa inyong lahat na nag-like, nagsasend ng hearts. Thank you very much. Appreciate ko yan guys. So, sa mga followers ko, sa inyong lahat guys, sa mga aking mga viewers, thank you very much. God bless us all. See you next vlog.